Hello guys, ituro ko sa inyo kung paano ako magbulang ng sinulid sa karayom. Ito ang sinulid oh. Ngayon ang sinulid, kailangan ko muna siyang dublihin. Ayan. Dudublihin muna siya natin siya ng isang dipa. Ayan. Ngayon guys, dubli na siya, di ba? Dahil dinubli ko, dubli na yung kuha ng sinulid. At ito naman guys, ang karayom. Ganito lang ako guys mag uh, kuha ng sinulid. Oh. Ayan oh. Ito ang karayom. Kita nyo guys? Ayan. Karayom yan oh. Ayan. Ngayon, igaganyan ko lang siya. Oh. Ganyan. Yan. Tapos, igaganon ko lang yung kamay ko. Tapos, isusuot kong ganon. Yan. Ayan. Naku, nakuha ko kaagad. Sandali. Hindi pumasok. Ayun, pumasok na siya guys. Oh. Ayan, oh, pumasok na siya guys. Oh. Okay, nakita niyo guys ha. Pumasok na yan. Oh. Hmm. Ganyan lang ako guys magawa ng sinulid. Tapos guys, hihilahin ko siyang ganyan. Yan ay dubli. Hmm. Dubli siya guys. Oh. Tingnan mo ha. Pakita ko sa inyo. Dubli pa yan na ipina ipinasok ko. Oh. Hmm. Yan ay double pa siya na pagkasinulid. Hindi lang isang sinulid ang ipinasok ko dun sa butas. Dalawa pa siya. Oh. Para makaalpasan ko itong karayom. Tapos yan, analpasan ko ng karayom kasi nakasuot naman. Pakita ko sa inyo, doble talaga siya. Oh. Doble siya na ipinasok ko sa karayom yung sinulid. Oh, ayan. Tapos hihilahin ko siya pababang ganyan. Kailangan yung sinulid ay pantay. Oh, yan, para hindi siya mabuhol. Oh, ganyan lang ako guys mag magkuha ng ng kuan. Oh. O, di ba? Yung yung kuha naging apat. Naging apat yung sinulid. Oh. Tapos, ang tips ko naman sa, sa, sa gunting para mas maganda, oh, pag wala kayong gunting, oh, mm, gunting na yun. O, di ba? <laughs> Ganun lang guys ang technique para mabilis pag mag, magbulang ng karayom. Tapos naman guys, pag yun namang ikukuan mo, i, ibubuhol mo na siya. Ayan. Ipilipit mo lang siya, di ganun. O, tapos, o, o, buhol na siya. O. Nakabuhol na. O. O, di ba? Maliit lang yung kakulay lang ng pantalon ko kasi yung uh, yung sinulid, eh, ayan o, kakulay ng pantalon ko. O, di ba? Kasi tinatahian ko guys yung pantalon ko. Dahil napakalapad naman niya sobra. Kaya tinatahian ko siya. Yeah, thank you for watching everyone sa technique ko kung paano ako magbulang ng sinulid. Thank you for watching. Follow and share.